Isang napakagandang araw na naman po sa ating lahat. Ngayon po ay magpapakain na naman tayo ng mga alaga at meron tayong mga gagawin dahil yung mga sisiw natin malalaki na. So kailangan na natin silang ilagay sa lupa. So gagawa tayo ngayon ng kanilang area. Lalagay natin ng net, tapos doon natin ilalagay yung mga sisiw natin. So tara, punta tayo sa kabila. Dahan-dahan na kasi natin pakawalan sa lupa yung mga sisiw since i-free range natin yon. Ayun yung mga na-harvest natin galing sa incubator. So punta tayo sa kabilang bahay. At doon ay ayun ang ating mga gagawin para sa mga alaga din natin. Ayun, dito na tayo banda sa may kalsada. At yung kalsada dito sa amin. Tapos dito sa kabilang bahay, nandito yung mga alaga namin. Halo-halo. Yeah. Yun, mga sisiw natin dito. Ayan oh, masisigla rin. Ito, masisigla na to. Wala nang namamatay dito. Yan, pakainin din natin yan. Dito, napakain na rin natin. Mga sisiw natin dito. Oh, yan yung mga sisiw natin yan, oh. Yan yung mga nakasahig sa ipa. No, minsan may mga mangilan-ngilan pa rin tayo nakikitang na mahina. Na siguro ay dahil sadyang ayun yung kuha nila kasi yung mga inahin nating iba rin medyo matanda na. Oh, yung iba sobrang tanda na kaya yung mga sisiw nila mahina na. Oh, pero marami pa rin ang okay pa rin naman talaga. So dito, ayan oh, nabigla tayo dito. Kasi nandito na pala yung isang inahing gansa. Sinusundo niya na yung anak niya oh. Kasi kahapon, pinapakawalan ko na to saglit. Tapos binalik ko ulit. Pero inisip ko ngayon, pakawalan ko na tong kanyang anak. Yan, sinundo niya na. Galing to sa loob. Tumakas siya doon oh. Dito galing yan sa loob ng net. Tumakas siya. Para lang mapuntahan yung anak niya. Ito yung kasama niyang gansa. Oh, nandyan oh. Oh, humanap talaga siya ng daanan para lang mapuntahan yung anak niya. Ang galing. Bago ko pakawalan yung anak niya, pakakainin ko muna kasi baka magutom. At makikipag-agawan na yan sa labas pag nandun na. Ayan. Kainin muna natin. Kain ka muna. Ayun. Ayan. So, lagyan din natin ng tubig. Ilang. Ganito to eh. Oh, maya-maya papakawalan ko na yan. Para kasama niya na yung kanyang mga kasamang inahin at tatay gansa. Iba naman natin sisiw, nandito na sila. Oh, gutom na rin mga sisiw natin dito banda. Papakainin muna natin to.
Yan o. Malalaki na yung mga sisiw natin dito. Malalakas nang kumain. Yung tubig nila, pinalitan na rin natin yan. Bagong tubig. Araw-araw kailangan palitan ng tubig. Ayan. Halo-halo to. May pabo pa tayo dito. Ito yung mga pabo na nagkakasya pa dun sa butas sa kabilang kulungan. Kaya hindi pa natin pwede mailagay doon. So nandito muna sila. Ayan yung mga sisiw natin dyan. Ito naman yung ibang mga alaga natin. Yung mga sisiw natin. Hello. Ito, minsan nag-aaway na to. Kaya ito yung target natin pakawalan. Papakainin muna natin sila. Ayan. Ang dami-dami na yan. Ayan. Malalakas na rin kumain. Ay, pabo. Umakyat yung mga pabo. Gusto nilang puntahan tong lalagyan kong pakain. Ayan. Habang nakain sila dyan, sa baba naman yung mga pabo. Yung mga nangalaglag, kinakain din ng mga pabo. Walang nasasayang. Ano nangyari dito sa isa? Ayan. Ito yung group na papakawalan natin mamaya. Tapos idadagdag ko pa yung medyo malalaki na. So gagawa naman tayo ng bagong lambat, no, doon sa kabilang side. Doon natin gagawin yun. Ay, mga pabo nakikiain din dyan. Ayan, nandito naman yung mga kambing natin. Diyan sila na part ngayon. At sila naman ay nakapastol doon na side. No, ito kasi nakalambat to. Ayan o, papunta doon. Tapos dito rin nakalambat. So hindi sila makakalabas dito na side. So ang gagawin natin, ngayon doon sila. Tapos after mga ilang linggo, pag medyo konti na lang yung damo dyan, tsaka naman sila lilipat na naman sila dito na side sa kabila. So ayan, no, hinati natin yan ito. Napakalawak na itong area to. Actually open nga itong area na to. Hanggang dun sa dulo yan sila. Aabot yan sila dun. Kaya marami nakakain yung mga kambing nating damo. Ang maganda dito sa kambing, wala ka nang bibilhing feeds. No, purong mga damo lang kinakain nila dyan. Minsan nga ayaw na rin uminom kasi may mga sapa din dyan sa loob.
Meron din silang napupuntahan ng mga tubigan. So doon na rin sila umiinom. No, kaya ang kuha na lang natin dito is ino-observe natin, tapos lilinis natin yung bahay nila para hindi sila magkakasakit. So kailangan din tingnan-tingnan yung mga kambing natin kung okay pa rin ba sila. Baka mamaya eh may mga mahina na pala. So kailangan magamot agad, no, bago pa man manghina ng tuluyan. So ayan yung mga alaga natin dito. Ayan yung mga alaga natin. Oh. Meron dito mga anak na nila, yung iba naman mga inahin. Saka may barako tayong isa, yun yung barako natin, malaki. So ayan yung mga naglalahi sa mga inahin nating kambing dito. Si Minggoy. Binuksan ko na yung pintuan para makakalabas-labas na rin yung mga sisiw natin dyan. Eh, minsan nag-aaway na. Eh, para may free sila pagka halimbawa nag-aaway yung isa, pwedeng makalipad, makalabas. Ayan, dahan-dahan na rin natin sila sanay sa ganito. Yan po. Lilipat natin tong net sa kabila sa may mga sisiw. Ayan o. Malawak-lawak pa to. Mahaba-haba rin to pagka nalambat natin para merong paglalagyan ng mga sisiw natin. Wala pa namang baboy dito. Kasi dati, nilatag natin yan dito para sa mga baboy. Para hindi makapasok yung manok. <clears throat> Eh ngayon, wala pang baboy, so doon muna sa kabila. Sa mga manok muna to gamitin. Ayan, mahaba din to. Yan, latagan natin to ng net. Ano, simpleng latag lamang yan para yung mga sisiw natin dyan lang sa loob. Nailagay na rin natin sa loob yung mga sisiw. Ito na yung ating simpleng lambat na pangmadalian lang. Ayan o. Pangmadalian lang yan oh. Simple lang. Basta ang mahalaga lang ay hindi makalabas itong ating mga pabo. Kasi plan din natin gagawa ng isang mas malaking bahay nitong mga sisiw. So sa ngayon kasi nag-aaway-away na sila, may mga nasusugatan na. So kailangan na rin talaga natin silang ganito gawin na nakakaalpas sila sa lupa para hindi sila mainip dun sa loob ng kulungan. Ayan, sa ngayon, ayan na sila oh. Yung iba nasa baba, yung iba nasa ibabaw. Yung mga pabo naman na malalaki, nasa labas. Ayan, tapos yung mga gansa natin nasa labas.